Pinipitas ko talaga para sa'yo to.
Pinapitas mo para sa akin. Galing probinsya. Alam mo, ayoko ng mga probinsyano katulad mo. Saka baka may gayuma pa yung prutas mo, no?
So, ibig sabihin is, baliwala, wala yung mga nangyayari sa atin.
Ah, alam mo, lasing lang ako nung araw na yun. Anong ginagawa mo dito? Saka, sino nagpapasok sa'yo dito?
Pinapasok pala ako ng katulong niyo.
Ay, talaga si Inday. O, ano naman gagawin mo dito? Anong pakay mo?
Siya nga pala, siya nga pala, E R, may dala akong prutas para sa'yo. Pinipitas ko talaga para sa'yo to.
Pinapitas mo para sa akin. Galing probinsya. Alam mo, ayoko ng mga probinsyano katulad mo. Saka baka may gayuma pa yung prutas mo, no?
Ilang araw na kasi kitang mini-message. Di reply, di ka na lang reply sa akin. Sinisend mo lang ako.
Hindi talaga kita re-replyan kasi hindi kita gusto. Hindi ko nga gusto yung mga katulad mo. Tignan mo nga yung pananamit mo. Hindi ko talaga gusto. Nababaduyan ako sa'yo.
So, ibig sabihin is, baliwala, wala yung mga nangyayari sa atin.
Ah, alam mo, lasing lang ako nung araw na yun. Saka, hindi ka naman nagsasalita nung araw na yun, kaya hindi ko naman alam na ganyan ka magsalita, no?
Bawal na ba magmahal ang isang probinsyano katulad ko? At saka, wala pala akong puwang dyan sa puso mo.
Alam mo, nawiwirduhan ako sa'yo. Tsaka meron na akong dinidate. Alam mo yon, gwapo yon, saka taga Manila. Hindi ka tulad mo, taga probinsya.
Mahal na mahal na kasi kita eh. Hindi ka na, hindi na kita maalis sa puso ko at isip.
Mahal na mahal. Kakadiri ka naman. Tsaka, tanga ka ba? Binalak na nga kita eh. Gawa ka pa ng gawa ng account. Saka, hindi mo ba alam? Hindi mo pa ba nagigets? Ibig sabihin ng busted na kita. Ngayon pa lang, oh, harap-harapan, oh, busted ka na. Kaya ako ako sa'yo, lumayas ka na dito.
E R, ikaw kasi yung nakaka-virgin sa akin eh. First time kong nangyari sa buong buhay ko yun. Saka, sabi ng papa ko na kapag may nangyari daw sa inyong dalawa, is papakasalan mo daw yung tao. Ayun.
Ang baduy talaga ng mga taga-probinsya. Alam mo sa amin, hindi uso yun. Sa inyo yun. Sa amin, wala lang yun. Saka, di ba sabi ko nga sa'yo, lasing ako nung araw na yun. Saka di kita nakadinig nagsalita nun. <laughs> Nako. Kinikilabutan ako sa'yo, nakakadiri ka. Lumayas ka na. Bigay mo kay Inday yan, ah. Sige na, alis na!
Babe, ang saya ko kasi ang sarap ng food dito, tas nag-enjoy talaga ako. Nga pala, matanong ko lang, saan ka nga pala nag-work?
Mm-hmm. Work? Hindi ako nag-work. Nagra-run kasi kami ng business sa family namin. Yeah.
Oh.
Actually, sa unlad ng business namin, naka, nakabili na rin kami ng mga tatlong condo, like, like that. And, alam mo ba, medyo mabanas na dito eh. Baka gusto mo lumipat sa isang condo namin. Malamig yan.
Ikaw, babe.
Okay.
Basta ikaw.
Ano, tawag na tayo ng waiter? Waiter, ah, uh, bill please.
Ah, sir. Uy, tol, ikaw pala yan. Di mo, di mo ba ngayon? Ba't bigla ka lang di? Tsaka, tol, tabi ko na kwento mo sa akin, babae, yung mayaman, maganda, tapos maraming pera.
Ah, ah, babe, ah, uh, baka nagkamali lang.
Ganda-ganda niya, no? Ah,
Sorry, ah, uh, hindi kita kilala eh. Okay?
ah, sir, pasensya na, sir.
Kinabahan naman ako, kala ko magkakilala kayo.
Hindi.
<laughs>
Kamukha mo, kamukha mo kasi yung kawork ko eh.
Huwag mo na lang pansinin.
Hmm, mukha lang pala.
Pasensya na po. Ah, bali, ito po pala yung bill ninyo.
Sige. Um, bale, tawagin ka na lang namin pag magbabayad na kami, ha? Okay.
Sige po.
Thank you. five thousand? Don't worry. Oh. Babe, ah, uh, naiwan ko kasi yung wallet ko eh, sa car ko.
Bakit, babe? So, kunin mo sa car mo.
Eh, yung car ko kasi, ah, uh, hindi ko dinala eh. Nag-commute ako eh. Okay lang ba na ikaw muna yung magbayad? Total, uh, mayaman ka naman, hindi ba?
Naku, babe, wala nga din akong dala ngayon eh. Kasi, syempre, expect ko ikaw magbabayad. Ano ka ba? Seryoso ka ba?
So, paano yan? Ah, ganito na lang. Ka- uh, baka may card ka. Bayaran ko na lang.
Babe, wala akong dala.
Ah, ma'am, sir, good news. Ah, yung bill niyo po, bayad na.
Hmm?
Hmm?
Opo.
Talaga? Sino nagbayad?
Ah, yung may-ari po.
Yung may-ari?
Opo.
Asan yung may-ari? Parang gusto ko mag-thank you sa kanya.
Ah, pwede naman po. Sige po.
Oh, ba't andito ka? Nandito yung mga taga-probinsya na yan. Alam mo ba, babe, yan yung nakwento ko sa'yo nakaraan.
Hmm?
Yung nanliligaw sa akin, nakakadiri. Tingnan mo nga yung pananamit, oh. Saan okay mo binili yan?
Siya ba?
Ah, ma'am, bali siya po yung may-ari ng kinakainan niyo pong restaurant. Saka hindi niyo pa po natatanong, eh siya rin po yung nagbayad ng bill ninyo po.
Paano nangyari yun?
Hi, sir.
Oh, ano?
Hello po.
Sir?
Nagpapaalam ka ba ngayon na magde-day off ka?
Bakit? Waiter ba yun dito?
Ay, hindi po. Dishwasher po yan namin.
Hi, hi, babe.
Dishwasher? Lumayas ka nga dito!
Sorry.
Ang yabang-yabang mo, hambog na to.
Sorry.
Uy, Luigi, upo ka muna dito. Uy, Luigi! Ang yaman-yaman mo pala. Gano'n ka kayaman?
Oh, mayaman kami. Marami kaming kondo. Marami akong sasakyan. At saka, marami kaming mga lupain. At saka, yung tatay ko is governor sa probinsya namin.
Talaga? Governor siya? Ah, grabe, ang yaman-yaman mo pala, no? Uy, Luigi, sorry nga pala, ya. Actually, tinetest lang kita nun eh. Kaya, ayun. Anyway, ang gwapo mo pala, no? Tigas-tigas pa ng muscle mo. Alam mo yun? Actually, alam mo, mahilig ako sa mga probinsyano.
So, nanaligaw ka.
Oo, pwede naman, di ba?
Kaso, na-turn off ako sa mga taong mga gold digger, mga feeling mayaman at saka plastic na katulad mo.
So, anong ibig mong sabihin?
Busted ka na sa akin.
Ako, busted?
Oo, oh, busted ka kaya pwede ka na umalis.
Ako? Papalisin mo? Probinsyanong katulad mo? May lupa ka nga eh. Ay nako. Assuming. Tapos na nga ako dyan.